So good day mga bossing, medyo matagal tayo tayong uh, walang content, no? Ayan, uh, dahil January ngayon, ito, uh, mag-share tayo ng uh, tips for Honda users naman. So ito makita nyo, ang binaklas natin ngayon is A D V one fifty. So referred po ito sa atin ng tropa. Ang issue nito is nawawala-wala yung kanyang power, as in yung panel, yung mga ilaw. Okay, so nawawala lahat. Minsan meron, uh, minsan naman nawawala. So kumbaga merong loose or merong pwedeng putol na yun. So yun yung hahanapin, meron siyang trouble sa wiring. Okay, so ganito, no? Pag magsisimula kayo ng uh, wiring diagnosis sa kahit anong unit, okay? Kung ang duda nyo is merong intermittent or sabihin natin na yung trouble is bumabalik tapos nawawala na naman, okay? So yung gagawin nyo po is basic muna. So huwag nyo munang kalasin lahat ng harness, no? Yan. Kasi minsan uh, doon tayo natatagalan, okay? So ganito, ang issue natin is power, okay? So ibig sabihin, pag inon natin to, wala tayong makikita dyan sa kanyang panel. Ayan. Ayan. So since wala tayong nakikita sa panel, okay? Ang iniikot natin na part is yung susian. Okay? So ito kasing susian, siya yung nagbibigay ng uh, signal or ng power dito sa mga relays na andito. Ayan, meron, meron dalawang relay yan. Okay? Naka-encounter na ako ng ganito sa Click dati. Okay, na nawawala din yung power. Right? And I think the same ito. So ginawa ko, nagsimula muna ako dito mag uh, diagnose sa may fuse box. Okay? So chinek ko lahat ng fuse kung ayos, wala namang putol. Alright? And since na-troubleshoot na nga ito dati pa, nagpalit na rin sila ng bagong relay. So mga original na relay naman yan. Chinek ko yung ilalim, though merong konting corrosion ako nakita. Ayan, pero hindi naman siya sobrang lala. Okay? So tolerable naman. Tapos hinila ko na din yung mga wire. Wala din naman akong na wala, wala akong nahila dyan na naputol. So ibig sabihin, intact pa naman. So physical check-up muna tayo. Though pwede ako magkamali sa ganyan. Ngayon, kung tapos na ako dito, ang susunod kong gagalawin is ito. Kasi nga, di ba, yung nagbibigay ng power is yung susian. Susubukan natin itong uh, method na to. Alugin natin yung mga harness. Oh, ayun. Kita nyo, nag-on na. Ayan, may panel na tayo. Meron na tayong taillight. So, nag-on na siya. Okay? So, ano yung ginalaw ko? Ito yung part na to. Okay? Ito. I think ito. Try natin galawin to, no? Ayan.
Ayan. So, ito kasi guys, pag nakabunot tong part na to, ayan, pag nakabunot yan, ganyan, ibig sabihin, or kaya kahit hindi nakabunot, pag nag-loose lang, pwede kang mawala ng power. Ayan, balik natin. Ayan, balik natin. Ayan, oh, ayan, may, nawawala minsan. Nag, uh, nag, parang nag-off yung ilaw pag nagagalaw. Okay, though hindi nyo na lang nakita kanina. So, I think loose contact somewhere dito sa kanyang uh, socket or pwedeng andito sa dito sa may part ng harness. So, yan yung i-check pa natin. Pero magsisimula muna ako dito. Ang gagawin ko dito is uga-ugain ko to. Yan, wherein kanina nakita ko nag-blink na talaga yung ilaw. So, possible na dito. So, una kong gagawin dyan is higpitan ko muna yung socket. Then, ititest natin, alagin pa natin yung, uh, or uh, uga-ugain natin tong harness. Then, i-check natin kung babalik pa yung problema. Okay? Kasi pag nakaganito na, uh, ano na, ayan, may, may on na yung panel, working lahat ng fuse, gagana na siya, under na. Ayan. So, possibly, na andito talaga yung problema. Okay? So, kung meron po kayong ganitong tina-troubleshoot, baka lang makatulong sa inyo to, no? Na simulan nyo muna sa fuse box, yan, sa susian, kung wala kayong power, i-check nyo muna bago kayo mag- mag-jump sa pagbabalat ng harness. Okay? Ito kasing uh, socket na to sa susian, possible yan magkaroon ng corrosion, possible din yan na lumuwag dahil sa vibration. So, pwede po yung higpitan. Okay? Gagamit kayo dyan ng depinning tool or yung uh, kahit yung mga maninipis lang na improvise na tool nyo na pwede yung gamitin na pangsungkit para mahigpitan nyo yung terminal. Basta wag masira guys ha, kasi mahirap maghanap ng ganitong klaseng terminal. Okay? So, I hope nakatulong yung uh, short tip natin. And uh, makita nyo naman gabi na, pero ito overtime tayo kasi marami po tayong tinatapos. Yan yung reason kung bakit hindi tayo nakakapag uh, content ng tuloy-tuloy kasi ang dami po nating units. And as you can see, ayan, tinatapos na natin yung workstation dun sa kabila kasi ano tayo, baka mag-open na rin tayo for cars. Anyway, this is EMILCUSTOMZ po. At uh, kasama ko dito si uh, J B and si Ninong Ry. Ayan. So, shout out sa lahat ng uh, followers natin. This is EMILCUSTOMZ. God bless po sa inyong lahat. Ride safe and peace.